Isa kang alamat, Pick Up!
Hello, hello. Ito na naman si Boy Pickup. Magandang araw mga kabayan, no? So ito yung nakakuha natin sa auction nung isang araw. Printer, no? So ito ngayon, tetestingin ko siya kung gumagana. Pero actually kasi, balak ko kasi ibenta to. Kasi nakita ko yung mga ink niya eh, mga nakasil pa, oh. Seal pa. Hindi pa nagagamit. Oh. Tapos sabi ko naman sa inyo, no, pag bumili ka kasi ng ink dito, para ka na rin bumili ng bagong printer. Ngayon, nagkaroon kami ng konting usapan dito sa bahay kung ibebenta ba o dito na lang sa bahay. <laughs> So bumili kasi kami ng printer dati nung bagong dating kami dito sa Australia. Kasi kailangan namin mag-print ng mga documents namin. So imbis na mag-print kami sa labas, edi bumili na lang kami <laughs> ng printer. So naubos na siya ngayon. So mga ano na yon, 4 or 5 months ago. So sulit naman, sulit naman ng maayos. Gamit na gamit sa amin yung printer. Kasi nagpiprint ako ng mga pang shipping labels kapag nagpapadala tayo ng mga binebenta natin. Kuminsan, hindi nila kayang pumunta dito sa bahay in person. So nire-request nila padala na lang. So pagpapadala mo kasi yun, magpiprint ka ng mga shipping label, lalagay mo yun sa kahon, tapos diretso na yun. Sila na magdadala dun sa bumili. So aside sa shipping labels, ginagamit din siya sa work ng bayaw ko, no? So gamit na gamit, gamit na gamit. Kape muna tayo, <laughs> guys. Yan o, habang tirik na tirik yung araw. <laughs> Summer kasi ngayon dito sa Australia, eh, kaya sobrang init. Pero dahil Pinoy ako, nagkakape ako habang mainit. <laughs> Yun. Well, anyway, ay iba na naman yung usapan. So ngayon, te-testingin natin to, no? First time ko to papaandarin. Saan yung saksakan natin? Ito na siya. Okay, tapos power. Yun, umilaw pa, oh. Natin yung scanner. Oh, nagprint. Ano yun? Naglabas ng papel. Oh, test ano siguro yun. Kung di nyo pa napapanood kung paano natin ito nakuha, no? Meron tayong video dyan. Ilalagay natin <laughs> somewhere. Pero yun yung napanood natin sa storage auction. Yun. So kasama tong printer. Anyway, Ito yung mga instructions na nakuha natin, no? Dito sa printer na to. So tatry natin. Kakabitan ko muna ng ink. So babasahin ko muna yung instructions tapos balikan natin. Okay. So nabuksan na natin yung printer, no? So ito yung tsura niya. Wala ngang ink sa loob. <laughs> So ito yung ink na nakuha natin ulit. Apat siya, no? So kakabit natin siya isa-isa. Tapos tignan natin kung mapapaandar natin. Tignan natin. Pero sip-sip muna tayong kape. <laughs> Okay, game, game. Papas forward ko na siguro to. Yun. Oh, namatay yung ilaw. So, ibig sabihin, okay na ba? After nun, isasara. Okay, nakalibrate ko na yung ano, yung ink. So, nung kinabit ko siya, naglinis-linis pa siya, kaya hindi ko na ni-record, no? Masayang lang yung time nyo eh. So, gagawin natin, lalagay tayo ng sample na pwede niyang kopyahin. Kasi para ma-check ko rin kung gumagana yung scanner. Tignan natin kung kopyahin niya. No? Yan. So, ito yung instructions. Kaya, kahit ano naman pwede. Ayan. So, hatakin natin to. Okay, game. Testing, testing. Ito daw, ipag-copy. Press once. Yun. Oh, kumain na ng papel. Mag-print kaya? Mag-print ka kaya? <laughs> Yun. Yun. Oh, swabe. Oh, swabing swabe. Ayos. <laughs> Na-copy niya. Oh. Oh, ayan oh. Kaso ba't parang oh, galing. <laughs> So nakatipid ako dun sa ink. <laughs> So confirmed, confirmed. Gumagana yung printer natin. Ayos, nice finds. So ito na muna gagamitin natin para hindi na ako bumili ng ink. No. So may printer na ako, masaya pa si Mrs. <laughs> Di ba? Di ba? Ayos. Ganun-ganun lang. Pag ano, pag nakakapulot ng mga ganito, tetesting mo na na maigi, tsatsagain mo lang. So in this case, swerte tayo kasi brand new yung ink. So tatagal pa ito mga ilang buwan. Yan. Ganun lang dumiskarte, ganun lang. Oh, di ba? So meron na akong ink. Masaya pa si Mrs. kasi di na kami gagastos. <laughs> Tapos siguro kapag naubos na, pwede ko siguro ibenta o kaya i-donate yung isa dito sa mga to. So sa mga printer na to. So siguro after nito, ko-configure ko yung ano, yung wireless connection niya para kahit sa phone, pwede tayo mag-print, no? Oh. Ayos. So may printer na ako. Confirm na gumagana yung printer na nakuha natin, no? Ayan, ba't di ko kaya yung room tour kaya dito sa office ko, no? Ayan. Ito yung office natin. So matutuwa kayo kasi itong office namin. Yan. Halos wala akong ginastos dyan.
Yan. Nung dumating kami dito sa Australia, itong kwarto na to, so bakanteng-bakante lang. Yan. So yung mga furniture na nakikita nyo dyan, lahat yan, nakuha namin ng libre. <laughs> Halos lahat. Halos lahat. Oo. Yan. So ito, mahilig din pala ako mag-toys. Ayan oh, yung mga Lego, yan, mga One Piece, mga anime, mga Naruto, action figures. So ito, yan, tong cabinet na to. Nakakuha lang natin ng libre yan. Oo. Dito kasi sa Australia, uso yung mga giveaway na group. O yan. So giveaway na group. So kaso ang dilemma ko dito sa cabinet to, hindi ko makuha kasi hindi naman kasya sa sasakyan. So yung puti, sabi dadalhin na lang daw niya. <laughs> Kailangan lang niya i-dispose. So yan, dinala niya dito. Pinasok lang namin dito sa kwarto. Ayan. Tapos dito ako nagtatrabaho. Dito tayo nag-edit. Oh. Yan, office space ko yan. So itong mesa, nakakuha natin sa IKEA. No. Tapos yung mga monitor, tsaka yung laptop galing sa office yan. So provided nila yan. So solid din natin yan pag wala na tayo sa kanila. Oh. Tapos itong monitor arm, parang nakuha ko lang yata sa ukay-ukay yan. Parang mga $10 lang yata nila binigay, binitawan. So yun, na-mount natin <laughs> yung monitor natin. Astig, mukhang gaming, di ba? Oh. So po ako, secret lab pa, no? Pero napamanahan lang sa akin yan nung nasa Singapore kami, nung housemate ko. Oo. So binili namin siya ng murang-mura. <laughs> Medyo laspag na din, no? Sira-sira na. Oo. Ayan, yung space ko. Tapos ito naman kay Mrs. Kay Mrs. Ayan, table niya. Ito mula sa IKEA, as is. Itong monitor, bigay ng kamag-anak. Ito, napulot ko to sa Singapore. Oo, yan. <laughs> Pulot lang yan. So, tatapon nila. Sabi ko sa akin na lang. <laughs> So, nadala ko pa dito sa Australia. No? So, ito yung display cabinet ko. Mahilig kasi ako sa hot toys eh. O, yan. Konting bisyo lang. Yan. So, itong cabinet, giveaway lang din yan. Galing sa giveaway na group. So, dinidispose daw nila. Kinuha ko na lang. May sasakyan yata kami nun eh. O, yan si Thor. O, di ba, Stig? O, mahilig ako sa laruan. Pero matagal-tagal na rin akong hindi nakakabili ng laruan. So medyo syempre, simula pa lang tayo dito sa Australia. Ito lang yung nadala ko galing Singapore. Oo, yan. Ayan, labas ng bahay. Grabe ang init. O, yan. Tapos, oh, tuloy natin itong side table ko. Libre lang din yan. O, ginive away lang. Pinakuha, uwi, linis. O, okay na. Kuha na. Diba?
Tapos ito yung ano natin, shredder. Nabili ko yan sa Ukay Ukay, $5. No? So ito yung printer na nakakuha natin sa auction. Ito yung luma naming printer. So itong office ng bayaw ko. Itong table niya, giveaway lang din yan. O, giveaway. Tapos itong chair din, giveaway lang din yan. <laughs> Oh, diba? Ganun-ganun lang. Oh, so ito yung kay Mrs. Ito yung nakuha natin sa auction, no? Yung Harry Potter. Mahilig kasi si Mrs. sa Harry Potter. Yan yung collection niya. Oh. So ito pa, Valentine's gift ko na sa kanya. Pa Valentine's gift ko na. Oh. Okay. Mahilig siya dyan. Oh, ito, mayroon pa akong Taylor Swift dito. Diyan kami mag-date ni Mrs. <laughs> Nanonood kami ng concert ni Taylor Swift. Konting ano lang. Konting enjoyment lang. Oh. So ano na? Wala pa akong nagagastos, no? Yung mga mesa pa lang. Mga mesa pa lang, tsaka yung gamit ko sa computer. Oh. Tapos itong TV. Oh, napulot ko lang din yan. Tignan mo, may bangas pa, oh. Pero napagtsatsagaan naman. Nilagyan ko lang yan ng fire stick para pwede natin lagyan ng mga Netflix, ganun. <clears throat> Tapos yung patungan, giveaway lang din yan, second hand. <laughs> So, kinuha lang natin. So, electric pan. Oh, nahulaan nyo na, giveaway lang din yan. So, napulot lang natin yan sa kalsada. Di ko alam kung ako o yung bayaw ko yung nakapulot. Anyway. <clears throat> Tapos, ito yung dresser. Oh. Siyempre, giveaway lang yan. Tignan nyo, may bangas pa, oh. Kaya tinapon ng may-ari. Pero kinuha lang natin, linisan. Wala pang laman eh. Oh. Ito si Akuma. Oh, yung laruan ko. Statue yan. Nakuha ko lang din sa auction yan sa Singapore. Parang $150 lang. So, tinatabi ko muna kasi na-enjoy ko pa eh. Pero, syempre pag binenta ko eh, tutubuan din natin yan, no? Tapos king size bed. Oh, na bed frame. Pulot lang din yan. Pansin nyo, pangit ang kulay, di ba? <laughs> Pero pwede naman palitan yata yung tela. Pwede naman palitan. So hindi ko pa sineset up eh. Ito kasi dapat office to or guest room. Yan. So ito dapat yung bed frame. Pero sa ngayon, office muna namin tatlo. Dito sa bahay. So ito, siset up ko to kapag may, ano na, may mattress na. Nag-iipon pa kami ni Mrs. eh. Gusto namin magandang, ano, magandang tulugan para sa bisita. So marami namimigay ng mattress. Pero syempre hygiene din. <laughs> Di ba? Ayaw natin baka may surot, may kung ano-ano, bed bugs, or kuto, yan.
Okay. Ayun, yun yung opisina, oh. Simpleng-simple. Oh. Walang gastos. Libre lang halos lahat. Yan, pansin nyo parang chop suey kasi yung mga gamit namin. Well, yan yung problema kapag puro giveaway lang yung nakuha mo, no? Chop suey lang, wala nang motif. So kahit na gusto ko all black, and nakamura naman ako dito sa kami ni Mrs. dito sa table niya, okay na din, no? So walang motif, no problem. <laughs> So chop suey, iba't ibang kulay. So isa pa doon, bukod sa nakakatipid kami, eh rumerenta lang kasi kami dito sa bahay, no? So hindi na namin kailangan, hindi kami manghihinayang na may maiwang nagamit o kaya may maitapon dito sa mga furniture na to. So okay lang, walang problema. Hindi kami masyadong na-attach, di ba? So kung bago ka lang sa ibang bansa, so wala kang gamit, I suggest ganyan din yung gawin nyo. Kasi malaking bagay yan, matitipid nyo dyan. Yung mga gamit sa office pala, meron kasing scheme dito sa Australia. So kung ginagamit mo siya sa office, yan, pwede mo siyang ipa-tax refund. So ibabalik ng gobyerno yung nagastos mo. Kung ginagamit mo talaga siya. Eh, sa case namin ni Mrs. tsaka ni Bayaw, yan, naka-work from home naman kaming tatlo. So yan, lahat yan ginagamit namin. So kung gumastos man kami sa mesa, yan, siguro sa mga keyboard, sa mouse, oh, pwede natin ipabayad sa gobyerno yan. <laughs> Yun yung maganda sa Australia. Kaya nandito tayo ngayon. No? So yun. Oh. Tapos ito naman yung mga binebenta natin. Oh, yan oh. Ito yung mga board games oh. Oh. Either, minsan kasi pag kumukuha tayo ng mga furniture, no, kunyari yung ottoman, yung dalawang ottoman, patungan ng paa. Kung kita nyo yung kulay green. Oh. Minsan may mga pinapamigay din silang iba, pinapatos ko na lang din. <laughs> Yan, mga board games. Although wala masyadong value yan, nabebenta pa rin natin yan kahit tumubo tayo, kahit mga $5. Oh. Siyempre, galing sa wala yung puhunan. Ito, oh, yan oh. Mga galing sa ukay-ukay lang. Tapos ito pa, mga nabibili natin sa ukay-ukay. Yan oh. Laptop bag na Crumpler, branded pa. Wala pa, may presyo pa to eh. Sabihin nyo, binabarbero ko kayo eh. Ayun oh, Salvos. $10. Oh. Binibenta ko yan parang $20 yata or hanggang $15. So, kumita lang tayo kahit konti.
Oh. So ito pa, oh. Kathmandu naman. Okay-okay lang din yan. Oh. Tapos dito nakasalansan yung mga itinda natin. Oh, nabawasan na. Yung ibang galing dun sa auction, nabenta na rin natin. <laughs> So yung ginagawa ko sa mga Lego, yan oh. Nilagay ko sa Ziploc para madaling makuha. Yan oh. Oh, parang ganyan. Kaya gustong gusto ko ng Lego eh. Madaling store, tsaka madaling kumita. Ngayon, tanong nyo, kumpleto ba? Siyempre, hindi lahat yan kumpleto nung binuksan ko. Pero, meron kasi akong ganito oh. Yan. Oh, ang dami kong reserba, di ba? Oh, ang dami kong mga reserbang pyesa. So, nung binubuo ko yan, pag may kulang, humuhukay lang ako dito. <laughs> Humuhukay lang ako dyan. Ngayon, minsan, paano dumami yan? Kasi minsan, nung nasa Singapore ako, nakapulot ako ng dalawang trash bag, puro Lego. Oh, so, naipadala ko pa dito sa Australia. Ayan oh, mga spare na pyesa yan. So, iniipon ko yan kasi mahal din ang bili nila per kilo. Kinikilo din yan. Para mga 10 kilos na rin yata to. So, maganda rin siya pambuo ng mga Lego na nakuha natin sa ukay-ukay. So, minsan kasi meron din sa ukay-ukay yung mga pira-piraso lang na Lego. Ilalagay ko lang dyan tapos nabubuo na. <laughs> O, di ba? So, ito pa. O, pa isa. Ito, mga laruan din yata. O, ito yung Nike. Oh. Nakuha natin sa auction. Sasalansan ko lang, hindi ko na lalabas. Ayan, labas ko naman. O, yan, para sa'yo. O, yan, mga tinitinda natin. Oh. Ito, nakuha ko sa ukay-ukay. Magkano kuha ko dito? Yun, salvos, oh. $50 yan. Pero tinawaran ko yan hanggang $30 yata. $30. Pero anyway, 36 pieces to. Yan. Tapos may nabenta ako na John Cena na figure. Ewan ko kilala nyo. Tapos nabenta ko siya $25 each. <laughs> So nabawi ko na yung puhunan ko. Tumubo pa ako. Tapos may mga extra pa akong pwedeng ibenta. Diba? Ganun lang kadali. Ito parang mga ganito. Mga gaming memorabilia. Mga Funko Pop. $5 lang. Pero nung pumunta ako, 50% off yan eh. So 250. Oo. Tapos minsan, nakakachamba ka ng mga ganito. Oo, mga ganyan sa ukay-ukay. Oh. Oo. Yan mo, $4 lang. Oh. Pero binebenta ko to mga $30. Diba? Laki ng kita. <laughs> Laki ng kita.
Yun lang, sample lang. Mabilisan lang. Yan. So, pangarap ko siguro magkaroon ako ng parang garage sale o kaya ukay-ukay din. Puro mga items. Pero yung ibang gamit kasi dito, ano lang eh, come and go lang eh. So minsan maglalagay ako dyan sa mga box ko. Tapos mga ilang araw, may benta na lang din ulit. <clears throat> Oh. Tapos minsan tumatagal siya mga 2 weeks. Pinakamatagal niya ata 3 weeks. No? So pero at least gumagalaw siya. So ngayon medyo nadagdagan siya ng marami kasi yung nga sa auction na napanalunan natin. Oh. Astig, di ba? Ganun lang, magandang side hustle. So kung magkano yung kinikita ko dito every month, so far mula na nagsimula ako, siguro mga extra $300 to $500 din yun. Oh. So pambawas na rin sa bayarin sa upa yun. Di ba? So masaya na din si Mrs. doon. Kasi kahit papaano may extra income kami. <laughs> Ganun lang, oh. Post mo lang siya online. Tapos tiyaga ka lang maglinis, tiyaga ka lang mag-sort, yan ganyan. Siyempre, tiyaga din maghintay kung may bibili. Ito mga nasa taas, mga <laughs> personal na collection ko yan. <laughs> Personal na collection ko yan. Yun. Yun lang. Mabilis ang room tour lang. Office tour ni Boy Pickup. Na halos lahat libre, no? Lahat tayo nagastos. Kasi pag nagsisimula ka, no, syempre, gusto mo malamanan yung bahay mo. Pero pag limited ang budget, dito ka muna sa mga libre. <laughs> Diyan ka muna sa mga libre. Anyway, yun muna. Pag di pa kayo nagsusubscribe, mag-subscribe na lang kayo. Kahit parang walang kwenta naman itong mga pinapost ko. <laughs> Wala naman nanonood din. Katuwaan lang naman, no? Sineshare ko lang naman sa inyo. Okay, sige, sige. Next time na lang, next time. Comment lang kayo kung may iba pa kayong suggestions paano tayo kikita dito. Maraming salamat. Okay, bye-bye.